Yan mga katropa. Ito, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, unse, dose, trese, katorse. Yan mga katropa, bali may fourteen, uh, may katorse puno na tayo na strawberry. Ayan. Ito, di ko pa nalilipat yan. Ito. Yan, yung iba hiniwalay ko na. Yan mga katropa. Marami na tayong strawberry. Ayan. Yan, kamatis, dalawa. Yan, oh, tataba nila, oh. Ito, aloe vera. Ang taba niya, oh. Ito yung aking grapes. Di pa siya namumunga, oh. Pero mahaba na yung ano niya, gapang niya, oh. Tingnan niyo mga katropa, oh. Oh. Kapal na ng gapang niya, oh. Pero di pa siya namumunga. Ayan. Yan mga katropa, dumako naman tayo dito sa ating kamatis, oh. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Yan, marami yan. Tsaka yung aking kalamansi. Oh. Ito, naharbisan ko na to eh. Ayan, oh. May mga bunga pa siya, may mga tira pa siya na bunga. Ito yung ating sili. Ah. Sakit ang ating sili ngayon kasi tag-ulan. Kumukulubot yung mga dahon niya. Pero ito okay-okay na, oh. Oh, bumabalik na sa dati. Di pa sila namumunga kasi tag-ulan eh. Nadapuan sila ng ano, sakit. Pero okay na, bumabalik na sila sa ano, dating ano, dating dahon nila. Ayan. Ito, pichay. Ayan, limang puno lang natira ng pichay ko. Kinakain kasi ng mga daga eh. Dami kasing daga dito paggabi. Ayan mga katropa. Ayan. Ayan. Ito talaga yung priority ko, yung strawberry. Paparamihin ko sila. Ayan o.